Magandang tanghali po sa atin lahat. Andito rin po si Professor Tonton Contreras na ulit ay nagtatry mag-live. <laughs> Uh, na kanina maraming try na ako na mukhang nauna siya may dahil mukhang mahina ang signal doon sa dati kong kinaupuan, pero ngayon sana malakas na to. Pero nagluloko naman yung live. Andito po ako huli ngayon para pag-usapan natin dito sa live, para doon sa mga friends ko sa Facebook at para doon sa mga followers ko at saka sa mga subscriber ko sa YouTube ay uh, siyempre Team Replay. At medyo pasensya na kung may mga background na ingay. Nasa hallway, nasa hall kasi ako ng isang komperensya. Uh, bagamat break ngayon, you know. Uh, ako po ay naghingi ng paumanhin na hindi ako kanina nakapag-live at ngayon kanina paudlot-udlot dahil mahina ang signal. Kaya bilisan natin to. Kaya nga nang nasabi kong pag-uusapan natin eh, yung mga pasabog na nangyari doon sa hearing ng Blue Ribbon Committee. Grabe, hindi lamang doon sa mga naibunyag ni Henry Alcantara, kundi kahit yung mga spectacle ng away ng mga senador. Lalo't sa pagitan ni Rodante Marcoleta at saka ni Senator Ping Lacson. Alam mo, talagang nakakagulat, pero hindi na rin na tayo nagulat sa mga sinabi ni Henry Alcantara kasi kung matatandaan nyo, dati siya na tumatanggi pa, di ba? Hindi daw niya alam. Pero pinatotohanan niya ngayon yung mga alegasyon, yung mga binulgar, mga disclosure, hindi lamang ni Attorney Bryce, ah, Attorney Engineer Bryce Hernandez, kundi kahit nung kay J P Mendoza. Di ba sinabi nila na idinawit nila si Senator Jinggoy Estrada saka si Senator uh, Joel Villanueva. Eh ngayon, nung si Henry Alcantara nagbigay na ng kanyang salaysay kahapon, abay talaga namang kinumpirma niya na na malinaw na totoo naman talaga daw may mga proyektong ibinaba. Itong si si Henry Alcantara, pinababa sa kanya ng ni Undersecretary Bernardo ng D P W H. At doon ay mayroong commitment. O, <laughs> yun ang uh, metaphor o ginagamit na word reference para sa mga komisyon o mga, sabihin na natin, eh, kurakot. <laughs> Di ba? Kasi binibigay mga twenty-five percent ng budget. Di na di umano ay ang ang ano doon ay si Senator Joel sa Senator Jinggoy. Bagamat hindi naman talaga inamin naman ni ni Henry Alcantara hindi niya talaga nakita personal. Pero ganun pa man, yun ang malinaw na sinabi niya. At idinamay na rin niya ngayon si Zaldy Co for the first time. Kasi bagamat binabanggit si Zaldy Co ng mga Discaya at bagamat sinasabi ng sinabi rin niya ni Senator, uh, ni Congressman Toby Tiangco, nito pinatotohanan na at ni, ni Henry Alcantara na kasama talaga si Zaldy Co. At dinadala pa sa hotel si Shangri-La, pati sa bahay sa Valle Verde. Kita natin yun. At may in-involve pa na C O A commissioner. Di ba? So, at isang dating congresswoman, si Mitz Cajayon ng Caloocan City.
Talagang lumalawak ang, ang net. At ito nga sabi nga ng abogado ni Henry, ah, ni Bryce Hernandez na si Attorney Fortun, na kasama ni ng kasa, yung firm niya ang humahawak ng, ng kay Bryce Hernandez, ay hindi lamang uh, dalawang senador. In fact, binanggit din ni Henry Alcantara si Senator uh, uh, Revilla, di ba? Ay meron pa daw tatlo, sapagkat uh, anim daw na senador ang, ang, ang nandun sa files ni Bryce Hernandez. So, nagiging exciting to. Uh, alam mo, kapag may usok, may apoy. At ito yung sinasabi natin na hindi naman pwedeng magsalita at mag-imbento lamang itong mga to. Yung una, si Bryce Hernandez, na grinil pa nga siya eh. Ginisa pa siya ni Joel Villanueva at ni Jinggoy Estrada. Pero talagang ngayon, meron ng corroborating testimony galing kay Henry Alcantara. So, heto, ay simula lang to. Sabi ko nga, ito'y maganda rin sapagkat nakikita natin, nagiging transparent na. Yung mga nagsasabi na parang pati ang Pangulong Marcos ay sinasama dito. Ako naman, you know, with all due respect sa akin, kahit hindi naman perpekto ang Pangulo, ay ito, kung hindi siya nito sinabi niya sa SONA, ay di wala itong, parang matagal nang nangyayari itong kurakutan na ito. Matagal na to, pero ang dami ng presidenteng pinagdaanan nito. Pero ngayon, at least nagkaroon tayo ng ganitong sitwasyon dahil nga sinimulan ng Pangulo. Ang Pangulo ang parang naging whistleblower dito. Ang Pangulo na bagamat sabi ko nga ay nasasangkot din doon sa mga ibang issue naman na contribution ng mga kontraktor ayon sa P C I J, pero kahit papaano eh dito sa usapin ng ghost projects at mga substandard projects na ang nakakagulat dito, sinabi talaga nila Bryce na talagang lahat ng proyekto sa Bulacan lang yun ay lahat sila ay substandard. Lahat substandard, lahat. Kasi nga naman kung twenty-two percent na lang natitira sa yung budget, kung itutuloy mo yun, naturalmente magtitipid ka na sa mga sa mga <laughs> ilalagay mo. O kaya baka nga i-ghost mo na lang. Di ba? Wala na natitira eh. Kinaltasan na ng kung sino-sino. O twenty-five percent sa congressman o sa senador na siyang proponent nito. Grabe itong nangyayari ito. Sabi ko nga, kung, kung naayos sana natin ang pagpapatayo nitong mga uh, infrastructure na to na walang kurakot, di sana ang ganda-ganda ng infra natin. Hindi na tayo nainggit kung pumunta tayo sa ibang bansa na ang ganda-ganda ng mga daan, ng mga tulay, ganda ng mga infrastructure. Dito sa Pilipinas, parang Panginoon ko. Pag umuwi ko ng Bicol, pag dumaan ako sa Quirino Highway, ano ba namang klaseng highway yan? Diba?
So, sana simula na ito. Sabi ko nga, the president could not fail here. Sinimulan niya, dapat merong talagang managot. Dapat may makulong. Pero hindi nga ako gagaya ng kay Kara David na gusto ko silang mamatay. Hindi ako ganun eh. I don't believe in the death penalty. Death is such an easy penal penalty for these people. <laughs> Kaya ang isa din na nakaka, ano din, yung bangayan ng mga senador. Na actually ito din, ito din kasing si Marcoleta, si Senator Marcoleta. Parang hindi ko maintindihan kung bakit ganun siya. Unang-una, parang lagi siyang paaway. Pangalawa, yung, yung parang litaw na litaw ang kanyang pagkampi sa mga Discaya, na parang mga pinoproteksyonan niya ang mga Discaya. Yung, yung parang ando na ako, pero di ba? Parang litaw na litaw naman ang mga pro-Duterte senators. Na parang ito nga si Imee Marcos, parang ang sarap ano eh, sagutin eh. Sabi niya, eh, nagsisimula lang daw sa maliliit. Ano, maliit pa ba yan? Mga senador na ang ini-implicate? Di ba? Anong maliit pinagsasabi mo, senadora? Kung nag-a-attend ka kasi lagi at nang, hindi ka lang nagpapakyut dun sa hearing, abay siguro naman makikita mo, mga senador ka po, senador mo na, anong malaki? Kailan mo ba bang, siguro ang hinihintay niyang i-implicate yung kapatid niya, ang hinihintay niyang i-implicate ay si Speaker Romualdez, na dati, former. Ay, well, tingnan natin. Kasi sabi naman ng Pangulo, kahit sino ma-implicate dyan, uh, papat, talagang parurusahan. So let's see. Let's see kung talagang gano'n. Pero itong, itong si Doc- Senator Marcoleta kasi parang, parang yun nga yung ano ko na parang siya ay laging paaway, na laging, tapos alam mo may agenda eh. I'm sorry, Mister Senator, pero yun ang tingin ng mga marami, hindi lamang ako. Kasi sinasabi niya bawal daw yung restitution. Eh malinaw naman nung ni-research ko at saka nakikinig naman tayo sa mga abogado. Wala, although wala sa batas na spec- specific ina-allow, hindi naman sinasabing bawal. Kasi parte niyo yung diskarte ng Department of Justice. Di ba ang Department of Justice naman ang pinapamanage ng Witness, Witness Protection Program? O di pwede naman siya mag-impose ng mga kondisyon. Ngayon, na sinasabi nila wala naman daw sa batas. O eh, therefore kung wala sa batas, pero hindi naman sinasabing bawal, eh anong pwede doon? Di ba kailangan, pwede? Dahil prerogative naman yun ng D O J. Pwede naman sabihin, it does not include restitution and restitution shall be outlawed. O pag ganun, eh wala naman akong nababasang ganun na bawal ang restitution. Parang, parang sabi nga ni Secretary Remulla, eh, ito ay in good faith. Exercise in good faith. May mga malinaw naman na inamin nila na kasali sila sa mga pagnanakaw eh. Inamin nila yun eh. Therefore, as a sign of good faith, eh, si Bryce Hernandez kasi sinuko na yung kotse niya eh.
At marami pa daw isusuko. Di ba? It's, it's a matter of showing sincerity. So what's the problem? Di naman niya pera yun. Di ba? The first place, kung talagang ako nga, kung ako yung senador, o sige, ibigay mo na, isauli mo na para maging W P P ka. Akala ba, akala ko ba concerned si Senator Marcoleta na masasali sa W P P, sa Witness Protection Program, ang mga Discaya? Eh di sa therefore, ano yung problema? Hindi man niya pera yung isasauli ng mga yon, pera ng bayan. But para bagang uh, worried na worried siya na mabawasan ng kayamanan ng mga Discaya. That's, that's something that I cannot understand. Pero hindi ko rin maintindihan na actually si Senator Erwin Tulfo may sinabi din na we can bend the law. Of course, I'm saying is bending the law is different from violating it. Pero ako kasi, pagbatas-batas yan. At hindi ako naniniwala na illegal yung restitution. Pero hindi rin ako pabor na sabihin na you can bend the law. The law is the law. And I think the restitution condition is not bending the law. We are not bending the law. We are we are just implementing the law. Okay? And part of that is empowering the Department of Justice to, you know, administer the Witness Protection Program. Uh, you know, ang nakakaano lang dito yung mga D D S talaga. Alam niyo yung sabihin ng D D S, galit sila dun sa bending the law. Eh pero samantalang in-enable nila si Duterte, si Rodrigo Duterte to bend the law for a long, long time during the E J K, during the Tokhang, di ba? So it's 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 really, I mean, you, you, you know, yung sabihan mo na sige, bigyan mo ng baril para manlaban, para magkaroon ka ng excuse na patayin yung drug suspect. Kung ano tawag mo doon, di ba may illegal yun? Pero yun, pinalakpakan ninyo. Tapos ngayon, sasabihin ninyo, mali si Tulfo to seven, to seven, mali nga siya. Pero parang ngayon lang nyo nakita na mali yun. Samantalang nung panahon ng Pangulo ni Duterte, eh, kayo ay isa sa mga nag-enable ng violation ng law. So ano ba talagang agenda natin dito? Makita ang katotohanan o proteksyonan lang yung mga kakampi? Yun ang point dito. Marami pa tayong abangan. Mahaba-haba pa ito. Pero sabi ko nga, may panibagong teleserye ngayong inaabangan ng bayan. Pero sana hindi ito katulad ng teleserye na fiksyon. Ito'y dapat maging totoo at maging totoo ang paghabol natin sa mga gani, sa mga kurakot, sa mga kurap. Ako, galit ako. Sapagkat, Diyos ko, titingnan mo lang yung mga perang kinurakot mo tong mga to, tapos ikaw nagkakandahirap ka sa trabaho. Parang gano'n, ano ba? Hindi fair ang buhay. Tapos pagdating sa baha, ikaw ang babahain, ikaw yung ito, may magbagyo na naman dadating, nag-worry ka na baka mamaya, eh, bahain yung lugar mo. So mga to, they can, they can do this.
Pasalamat tong mga to, hindi ganun kabayolente ang mga bayan eh. Although nagkaroon ng mga violence yung panahon ng nung, nung September twenty-one. Hindi tayo ganun in general. Pero ganun pa man, panagutin yung mga yan. And the best way pananagot yan, sampahan ng kaso, ikulong kahit sino sila. O sige, sana nakapag, you know, turo ko yung kaisipan, haplos kami mga puso at napabagong panahon. Sumuhay lalo na sa usapang politikal dahil sabi sa kanang La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa kanang U P, serve the people. O sige, may dadating pong bagyo. Sa Biyernes, tingnan natin, pakiramdaman natin ang panahon kasi baka sa Biyernes ay bagyong-bagyo, ay walang kuryente o gano'n pa man, baka hindi, baka hindi ako makapag-live. But if, if, if weather permits, if there is, uh, power, I'll try to have, uh, Usapang Politika on Friday. Ganun pa man. For now, uh, ingat na lang muna tayo, lalo pa doon sa mga tatamaan ni Typhoon Opong. Uh, siguro, eh, ngayon pa lang maghanda na tayo. Ingat-ingat po lagi. Kaligtasan, kalusugan, natin natin babantayan. Okay? Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, animo La Salle. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, kung nasan man kayo sa mundo sa ngayon, lalo daw sa mga Team Replay. Bye for now. Take care. See you Friday, if weather permits.